Hi guys! Welcome po ulit sa aking channel. This is Lyn Malachi po, Simplify Happiness, simpleng buhay, buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for today. Isang magandang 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 buhay po sa ating lahat.
So ito nga guys, umagang umaga, ayan, niyaya ako ni Mister dito kumain sa kay Kuya Bob. So ito yung nakikita nyo po sa mga vlogger. Ayan, marami po itong uh, upload, uh, na i-vlog po ito ng mga vlogger um, sa YouTube siyempre. At yan eh, dito po matatagpuan sa Valenzuela, Kuya Bob, ayan, Pares Mami. So ang sarap niya guys. So niyaya ako ng aking husband. So sabi ko, saan ba tayo kakain? So sabi niya, um, hanapin natin yung Kuya Bob. So ayan, taga Valenzuela ako guys, pero ngayon lang po ako nakakain dito guys. So ito yung uh, in-order namin ni husband. Itong kay husband na ito, ayan, one hundred fifty pesos siya, pero guys, ang sarap. At saka puro laman. So ayan, aking seventy pesos yan. With rice na po, ayan, kada order nyo. So yung kay Mister is, ayan, talagang laman. Ang sarap. Ang dami niyang laman guys. At ang sarap ng timpla talaga guys. At ang gusto ko dito, eh, napakalambot noong kanyang uh, karne guys. Yung sabaw, eh, tamang-tama lang yung alat. And then yung init kapag sinerve siya guys. So yung rice nila, ang sarap din guys. At um, kada order may kasamang rice guys. So yan yung aming in-order ng aking husband. So minsan si husband kasi yan, um, naghahanap talaga ng ano, uh, makakainan. So yan, nakikita niyo naman sa aking vlog. Ang sarap guys ng sabaw. So hindi, hindi siya ganun kamantika guys eh. So hindi siya ganun kasebo guys. So um, marami na rin ako nakain na Pares Mami. At uh, makikita mo kasi yung mga mantika nagpo-floating, lumulutang. Ito guys, hindi siya mamantika. At uh, ang lambot talaga ng karne guys. Alam mo yung nalalaglag yung karne dun sa buto guys. Yung sa akin kasi guys, seventy pesos. Ayan, with noodles. Pero ang, ang dami niyang laman. Kumpara talaga dun sa iba kong kinakainan, ay parang namurahan ako talaga dito. Mas mura siya guys. At um, ayun, um, hindi talaga siya ganong kasebo at yung kanyang sabaw is tamang-tama. Meron kasi ako ibang nakakainan, parang kina, nakainan na actually, yung parang uh, pa, nilalagyan nila ng pampalapot yung sabaw, pero parang nawawala naman ng lasa guys. So ito, uh, tamang-tama lang yung kanyang sabaw at uh, ang init pag sinerve guys. So ayan o, yung kay Mister makikita nyo guys. So ito ay matatagpuan yung kay Kuya Bob, ayan, uh, Pares Mami dito sa Valenzuela guys. Since nanggaling po ako dito sa may ano, Dalandanan, uh, pwede po kayong lumusot dito sa may ano, uh, kanto ng Cuevas. So yun, sa pinakakanto ng Cuevas, and then uh, yung papuntang Veinte Reales guys. Uh, eh kasi ito dito lang kami dumaan ng aking husband. Ayun, um, Naghanap nga po kami ng makakainan at naisip niya ito guys. Ayan, bababa kayo dito sa may, o liliko kayo dito sa may uh, Dalandanan, Cuevas. So yun, sa may Cuevas po, Veinte Reales. And then, uh, doon po ito sa may Meralco. So sa may Meralco po ng Veinte Reales, uh, kakaliwa po kayo. And then doon lang ipagtanong niya, makikita niyo na yung kanyang store. At guys, ang daming kumakain din. Maaga pa lang kami ni husband noon. Eh what if kung ano pa hapon. Tignan niyo, ang dami niyang laman guys. So ayan, uh, I hope na yan, uh, mabisita niyo itong ano na to, Kuya Bob uh, Pares Mami. So ayan, uh, kung magde-date kayo ng inyong uh, husband, ng family. So ito, uh, masarap, masarap siya guys. So pang family to guys. So kita nyo yun oh, lambot ng karne na kinakain ni Mister. So ako kasi mahilig sa noodles, kaya noodles yung aking in-order guys. Uh, pares. So yun. At uh, yan, uh, maganda ang environment niya guys. Maluwag, mahangin, kasi open eh, open. At may parking guys. Ang maganda dito guys kasi ay may parking din yung kanyang place. Maluwag yung ano, pinaka-parking area niya. So, ayan kung may sasakyan. Maluwag din naman yung ano, papasukan nyo dito guys. So, ito yung way na alam ko guys. Dito nyo ito makikita guys. Uh, ayan, uh, liko lang kayo dun sa may uh, pinakakanto ng Cuevas, Dalandanan, sa may Veinte Reales, papunta po. So, yun. Madali lang siya makita at ito ay kilalang kilala kasi ibang way po yung dinaanan namin ni Mister. So, uh, isang tanong mo lang alam na nila guys. So, syempre marami na nga po itong uh, nakapag-upload, uh, nag-vlog dito sa Pares Mami na ito. So, Kuya Bob to. So, ang sarap guys. Sulit-sulit yung uh, ibabayad. So, ayan, uh, parang ang binayaran lang namin ni husband is uh, less than ano lang, uh, uh, three hundred uh, peso. Ayan guys, babalik kami dito. So, syempre, babalik kami dito kasama yung aking ano, uh, family. So, ayan, ganyan muna, nauna muna kaming kakain ni Mister And then, pagka maganda yung ano, ayan, resulta, dadalhin namin yung mga anak namin dito. Siguro ito, best for dinner. Uh, ayan, uh, syempre, ayun, uh, ang pagde-date naman, ayan, uh, syempre yung bonding time ng family, yung kakain sa labas, kasama yan sa budget, part of budget ng family din yan, kahit paano yan, uh, eating outside with the family. So, ang sarap guys. Kita niyo naman si Mister Kinamay na talaga. So, ayan, at uh, I hope na ayan, uh, magustuhan niyo yung aking simpleng vlog. So, ang ganda ng place niya guys, mahangin, at uh, ayun, maganda rin yung service niya. Gusto ko yung service din niya. At uh, malinis, malinis yung ano lugar. Maganda, maraming upuan guys. At yung mga parking maluwag. Kung may kotse kayo kakain dito guys. Ayan, ang sarap. Ang sarap talaga. Sulit yung sabaw guys. Hindi talaga siya masebo guys. Yun ang isa sa nagustuhan ko dito. Um, walang sebo. Kasi makikita mo minsan floating yung mantika, no?
So yan, kita nyo naman, oh, busog na busog na kami guys. So yun, minsan naghahanap talaga kami ng makakainan ni Mister, yung mga budget friendly na uh, makakainan ni Mister na sulit naman, malinis yung place dapat unang-una. At saka uh, yun nga, may parking. So dapat um, yun ang i-consider mo. So itong kay Kuya Bob Pares Mami, ang ganda ng lugar niya guys. Ang service, malinis. Malinis yung mga utensil guys. Isa sa nagustuhan ko guys. At uh, ayan, um, maganda, maganda ang paligid dito guys. So yan, uh, pasyalan nyo po dito ito sa may Valenzuela. Ang lambot ng karne guys talaga. Uh, sarap. Kasi alam mo yung ano, yung parang nakikipagbuno ka doon sa karne. Merong ganun eh, nakainan ko uh, ng mga pares. Parang alam mo yung nakikipag, yung lumalangit <laughs> yung pinakakarne niya. Ito guys, ang lambot talaga, parang hindi, hindi lang talagang para, talagang bumabagsak dun sa ano mo, sa tinidor. Yung malambot ang ano guys. At ang noodles, ang dami guys ah. Hindi talaga tinipid yung ser- serving niya guys. Sulit-sulit ito guys. Ito for me, ito budget friendly ito guys. Kasi yung sa in-order ni Mister yan, ah, pinakukuha niya pa nga ako kasi nadamihan siya. So sabi ko hindi, yun na yan kasi uh, gusto ko nga itong noodles guys. So budget friendly ito for the family kasi uh, ang mura nung first serving nila guys, ang dami. At saka uh, ayan, uh, sulit talaga yung ano guys, yung pagkain dito. Alam nyo guys, kung i-date nyo yung family nyo dito kaysa sa mga fast food, uh, ito mas maganda ito guys. Uh, at least ayan, uh, ito nakita ko kasi paglulu uh, ano nila pa, niluluto nila sa I think kahoy ito guys eh, kaya sobrang lambot nung ano eh, nung ano pinaka karne niya guys. Sulit ang ano guys, serving. Mura to dito guys. At ang daming kumakain guys. Um, sandali lang naman i-serve din guys, hindi ka naman mag-aantay ng matagal. So yun. At um, may mga choices eh kung anong gusto mong uh, ano uh, order. So yan ang napili ni Mister So um, yan, ang sarap guys. At uh, hindi ka nakikipagbuno sa karne. Malambot ang karne guys. So ayan, uh, kung may extra budget dito, dadalhin ko uli yung aking family. So yun, minsan niya, nagde-date kami ni husband, naghahanap talaga kami ng mga uh, makakainan. At uh, plus, ayun, uh, ikot-ikot lang kami. Then pagbalik namin, dala namin yung aming motor na for family. So ayan oh guys, so tignan mo, nasimot ni husband yung kanya oh. May mga laman-laman pang natira sa buto. Kakainin niya daw guys. Uli, pahinga lang muna raw siya. <laughs> So ang sarap guys, sulit oh. Kita niyo hindi nagsesebo. Mamantika siya guys, pero hindi siya nagsesebo. Yung, alam niyo guys, yung ano, meron naman kasi kahit mainit, parang makikita mo talaga overflow, ano naman yung mantika guys. So ito, talagang ang ano guys, ang sarap, sulit talaga yung ano, yung gagastusin mo dito sa Kuya Bob Pares Mami. Dito yan sa may Valenzuela guys. So ubos, simot na simot. Ayan oh, may laman pa guys. So yan. At uh, ayan ang paligid nito guys. So maluwag, maraming upuan at So ayan guys, ang daming choices ng pag-orderan dito guys. So marami kang ano, ayun, mga, ayan, pagpipili ka na lang ng o-orderin mo guys, tingin ka lang dyan sa itaas. So ito yung pinaka-outside niya guys. So ang luwang ng parking, di ba guys? So ayan, may upuan pa sa mga labas. So ayan.